Ano nga ba ang meron sa lugar na to at bakit ito itinuturing bilang isa sa pinakanakakatakot na lugar dito sa Pilipinas? Mga kaibigan, ito ay ang Teacher's Camp na matatagpuan sa Leonard Wood Road sa Baguio. Magmula nung nagawa ito noong nineteen oh eight, ito ay nagsilbi bilang retreat house ng mga guro mula sa iba't ibang bansa at dito sila nagsasagawa ng iba't ibang activities at pagsasanay sa pagtuturo. Ang tanong ay paano ito naging lugar ng katatakutan? Ayon sa kwento, ay may naganap na labanan daw dito noong panahon ng Hapon at ang ilan sa mga nasawi dun sa labanan ay dito mismo nilibing sa lugar na to. Pinaniniwalaan na yung mga kaluluwa na yun ang siyang nagpaparamdam dito at halos pare-parehas din ang sinasabi ng mga taong nakapunta na sa lugar na to na ang madalas daw nagpaparamdam sa kanila ay isang matangkad na babae at paring may balot ang ulo. Para sa mga kaibigan nating nakapunta na dito at nagsagawa ng event, ay ibahagi nyo sa comment section kung meron din ba kayong kakaibang karanasan sa lugar na to.